So nakasakay na po tayo dito sa Tacloban mga ka-idol, no, na napakabagal ng proseso dito mga ka-idol. Kaya ang tagal natin nakasakay dito mga ka-idol, no, at natukod tayo dito mga ka-idol. So ikot muna tayo mga ka-idol, bangka nila mga ka-idol, no. Ayokol, ayokol. Yan yung barko mga ka-idol, no. Barko na malaki mga ka-idol na kargahan ng mga container van mga ka-idol. So nandito yung truck natin mga ka-idol, no? Ito na yan mga ka-idol, no? So nakasakay na po tayo talaga dito mga ka-idol sa Tacloban na napakabagal ang proseso dito mga ka-idol. Kaya ang tagal tayong nakasakay, no? So sa mga ka-idolan dyan, kung sino man ang makadaan sa aking uh, vlog o content mga ka-idol, na po ay ako po ay humihingi po sa inyo ng kaunting uh, pangangailangan po mga ka-idol na sub please subscribe po sa aking maliit na channel at like, share mga ka-idol na upang madagdagan pa po yung tatlong unit ka-idol vlog. So loading pa mga ka-idol, no? Ito po ang barko mga ka, ang pangalan po ng barko ay Santa Clara mga ka-idol, no? So napakasayang no mga ka-idol, no? Gabi na tayo nakarating dito mga ka-idol. So sana ay maganda-ganda sana kung sa araw sana mga ka-idol, no, ay napakaganda sana dito mga ka-idol, no, yung tanawin. So malapit na mapuno mga ka-idol, no. So sana ay aalis kaagad, no mga ka-idol. Marami pang kulang. Ah, apat, apat, lima, sampu, sampu, plus sampu, trenta, trenta y dos ang laman ito mga ka-idol, no. So Maganda-ganda rin mga ka-idol. Maridian U N O mga ka-idol, no? Pero napakalaki rin mga ka-idol kargahan ng container van mga ka-idol, no? So, buti na lang mga ka-idol at nakarating din tayo at nakasakay din tayo mga ka-idol, no? Yan yung pinaka-main dito mga ka-idol. So, sayang hindi tayo nakarating dito ng araw mga ka-idol, no? So, balikan natin yung barko nila mga ka-idol, no? So, okay mga ka-idol, no? So, sayang talaga. At di tayo nakarating ng araw dito mga ka-idol, no? So, napakaganda sana dito mga ka-idol, no? Ang tanawin kung araw sana, na, napakaganda talagang tanawin dito mga ka-idol sa Tacloban na napakabagal ang proseso mga ka-idol, kaya ang tagal tayo nakasakay, no? So sana mga ka-idol, bundok yan mga ka-idol. Bundok sana dyan mga ka-idol, oh. Paikot mga ka-idol, no? Puro kabundukan. Lusutan mga ka-idol ay doon. Oo, sa kabila, no mga ka-idol. So malapit na mapuno mga ka-idol, no? Mga Sampo. So mga ilang piraso lang mga ka-idol, no? Mga onse piraso lang mga ka-idol, no? Mapupuno na ng mapupuno na ang truck, ang barko na ito mga ka-idol, no? Ay, akala ko bakal. Plastic pala mga ka-idol. <clears throat> So may mga upuan din. Sayang mga ka-idol, di tayo nakabili ng kawil, no? Kung nakabili sana tayo ng pangawil, siguradong mamimingwit tayo dito mga ka-idol, no? Baka po maaga na po yung dating nito mga ka-idol, no? So sana makadating tayo ng uh, mabilis mga ka-idol, no? At makababa tayo, no? Kasi malapit lang po mga ka-idol, tawid lang po ito, no? So kung di lang sana nasira yung nasira yung uh, tulay ng San, San Juanico na gusto natin pupuntahan at i-vlog natin mga ka-idol, no? So doon sana tayo makadaan at nakarating na sana tayo sa ating pinapangaroonan sa Naga sana mga ka-idol, no? Pero Naga pa rin ang punta natin mga ka-idol. So sana sana makakuha ka at tayo kaagad ng uh, biyaheng papuntang Cavite mga ka-idol, no, na upang hindi tayo matukod, no? Sana uh, at manalig lang po tayo mga ka-idol sa ating uh, sinisimba, no mga ka-idol, na Diyos na naglilikha sa buong sanlibutan natin mga ka-idol. O lagi akong nananalangin mga ka-idol, no, na makasakay na talaga mga ka-idol kasi ilang araw na tayong palagi tukod, no. So sa mga ka-idolan dyan, please subscribe po at share, like mga ka-idol, no, para magiging updated po tayo sa ating uh, panibagong vlog. So mapungay po yung ating mata mga ka-idol at nasunog na po yung ating mukha, no. So sa mga ka-idolan dyan, so mega mega loves out sa buong mundo. Nawa po ay mag-enjoy po kayo sa kapanood sa ating uh, vlog mga ka-idol, no. Sayang talaga mga ka-idol. Kasi kung naming araw to mga ka-idol, napakagandang tanawin sana mga ka-idol, no. So hanggang dito lang po ang ating tatampok ng vlog. See you next vlog mga ka-idol. So safety first po palagi, no.